Napapirma na umano ang whistleblower sa maanomalyang flood control projects na si Orly Guteza para naman sa recantation o pagbawi ng kanyang naunang salaysay kung saan nakasaad ang umano'y pagde-deliver ng pera kina dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at dating Congressman Zaldy Co. Ayon kay dating Congressman Mike Defensor, ang naturang impormasyon ay galing umano sa mismong pamilya ni Guteza.
Nung uh, huli nga, ito talagang nangyari na na naparecant nila, napirma na nila ng ibang affidavit si Guteza. At higit pa doon, ang pagkakaalam ko, na video na rin nila na parang ang sinasabi, number one, yun daw nag-offer kami ng pera sa kanya, si Defensor at si Marcoleta. Number two, hindi totoo yung mga sinabi niya nung una. And number three, hindi totoo yung delivery niya ng pera kay Martin Romualdez. Yun ang hindi natin alam kung sino talagang gumawa niyan. Pero syempre, ang gagawa lang niyan, yung makikinabang doon sa recantation niya.
Mm. Okey.
Hindi ko sinasabing ginawa ng mga sundalo to, na pag-utusan din lang yan mga yan.
Opo.
Tinig po ni dating Congressman Mike Defensor, idinagdag pa ni Defensor na posibleng hawak pa rin si Guteza ng Philippine Marines bagaman hindi na niya umano alam kung nasaan ito. Noong uh, unang uh, sinabi ho ng Philippine Navy na wala sa kanilang kustodiya at hindi nila pinoprotektahan si Guteza, na retirado na mula pa noong twenty twenty.
Gusto ko lang ilinaw sa lahat na yung inyong Philippine Navy, Hukbong Dagat ng Pilipinas, ay nag-exert ng effort, all effort to, to inspect, to validate, to verify yung presence po ni Mister Guteza at talagang wala naman po sa sinasabing M C two, Marine Corps, or Philippine Navy.
Tinig po ni Captain Marisa Martinez, tagapagsalita ng Philippine Navy.